Meron na pala siyang ginawang paninira sa Iglesia ni Cristo. Nag-apologize siya. Kaya lang guys, hindi ko alam o hindi ko makita yung kanyang video before the apology. Uh, sinabi niya rin dun sa vlog na yan na one year ago na he is going to delete the video or the vlog about dun sa kanyang paninira sa Iglesia ni Cristo. Isa lang ang conclusion ko, kaya hindi ko mahanap yung, uh, yung vlog na yon o live man yan ng paninira niya sa mga taga-I N C kasi nga uh, sabi niya doon i-delete daw niya para daw, sabi niya hindi daw kabawasan sa kanyang pagkalalaki kung manghihingi siya ng paumanhin sa mga taga-I N C. Para sa akin, payo ko sa inyo ng mga taga-I N C, dahil siniraan na lang, na lang naman kayo, huwag nyo na siyang panuorin ng beginning to end. Lalo na yung first atake niya sa mga taga-I N C, viral pa siya at tumataas at lumaki ang kanyang following. Kaya again, payo lang, total siniraan naman lang kayo, huwag nyo nang panuorin ng buo ang kanyang mga video, lalo na yung, uh, mga I N C members na mga YouTube content creator din. You don't need to watch all the videos. Siguro kuha lang kayo ng clip and then bigyan nyo na ng uh, reaction o eh, ano ninyo kung gusto nyo i-debunk. Kasi again and again, tinutulungan nyo lang siya na lumago lalo ang kanyang kikitain sa particular video na yon. Anyway guys, diretso tayo. As I said, maybe this will be the finale kasi uh, every time na kukunin natin ang kanyang mga content ay tumutulong tayo para lalo siyang kumita. So, dito lang ako naging very interested when I saw the uh, last year vlog niya na twenty-six minutes na nag-apologize siya sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo at sa mga members nito. At uh, dito ko rin napagtanto na talagang meron ito kaunting problema sa emosyon. I mean, he has to have a psychiatrist maybe. Kasi pag sinabi nating psychiatrist, ang iba parang baliw. Sasabihin agad baliw.
I'm not saying na baliw itong taong to. I am saying that he has to he, ha- he has to have a psychiatrist because par, sa nababasa ko, meron siyang problema sa kanyang mental uh, being, sa kanyang well-being, na kailangan niyang iayos yun para hindi na paulit-ulit na uh, makapanira siya ng puri ng ibang tao. Lalo na itong nangyari sa Iglesia ni Cristo. Alam nyo, ako yung uh, na-hurt kasi hindi man ako member ng grupo na ito o ng relihiyon na ito, naniniwala pa rin ako na na dapat ang bawat isa sa atin ay may respeto sa ating kapwa at lalo't higit sa mga katulad ng malalaking grupo ng Iglesia ni Cristo na hindi naman kumukuha sa mga kusina natin ng kanilang mga inihahain sa kanilang mga lamesa. Dito sa nakita ko kay uh, Epipanio Labrador, nagkaroon ako ng awa. Nagkaroon ako ng awa because ang nangang, ang nangingibabaw sa kanya yung galit, yung puot, yung hinanakit na baka meron itong pinagdaanan in the past nung kanyang pagkabata na hindi natin alam na ito yung nagdulot sa kanya ng paghihiganti. At dahil dito sa kanyang mga pinagdaanang uh, matitindi nung siya'y kabata, nung kabataan niya, dito niya ngayon ibinubuntong ang kanyang galit sa ibang tao para maidepensa niya ang kanyang sarili na hindi siya duwag, na hindi siya uh, dapat apihin. Meron itong matinding pinagdaanan nung siya ay maliit pa o maaaring may bad history ito sa kanyang uh, childhood uh, journey. Kaya nadadala niya or nadala niya ngayon nung siya ay nagkaroon na ng, nang siya ay uh, lumaki na, nagkapamilya, hindi naayos yung kanyang, uh, ano, kumbaga hindi naghilom yung kanyang pinagdaanan. Nang dahil dito sa kanyang childhood journey, na ito na ako ngayon, hindi na ako pwedeng api, apihin ng kahit sinong tao. I-share ko muna ang kanyang uh, channel.
Labrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epipanio Labrador, Epipanio Labrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong kurap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epipanio Labrador.
Ang kanyang intro ay uh, nakikipaglaban para sa taong bayan. Merong maganda siyang uh, hangarin based doon sa kanyang introduction na nandyan siya um, parang magre-represent sa taong bayan para birahin o uh, o, o tirahin niya in literal word or buljakin niya yung mga taong kurap sa bayan. So politiko, politikong kurap ang kanyang first target at yung mga mang-aapi. So ngayon, kung, kung uh, aaralin natin yung kanyang introduction, medyo lihis sa kanyang hangarin doon sa sinasabi niyang makikipaglaban siya para sa bayan. Ang kanyang uh, bibirahin ay ang mga politikong kurap at mapang-abuso sa kanilang mga mandato. Ang, ang hindi ko maintindihan is kung ganito ang uh, hangarin mo sa, sa platform mo na birahin, buljakin yung mga kurap sa gobyerno, paano ka napunta sa paninira mo sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo? 'Di ba? Uh, tinawag niyang mongoloid, tinawag niyang uh, magnanakaw dahil nga daw inuuto yung mga members. Ngayon, nang dahil si Attorney Marcoleta ay Iglesia ni Cristo at politiko at kalaban ng kanyang sinusuportahang uh, mga kandidato, ang kanyang political uh, interest na hindi si Attorney Marcoleta na sa kanyang uh, side, sisiraan niya ngayon ang buong Iglesia ni Cristo. At galit siya kay Marcoleta o kay Attorney Marcoleta na nagsalita sa entablado dahil si Marcoleta ay isang politician o politiko. Ano ba ang ginawa ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo sa'yo?
Pinaalala niya sa akin nung bata pa ako. May naikwento siya sa akin. Nung ako daw ay nasa three years old. Dahil nga sa walang maibayad ang aking, ah, ina sa hospital, may isang Iglesia ni Cristo daw na tumulong para ako ay kumbaga ay masalba. Hindi ko po alam yun. Ngayon ko lang po nalaman, kinuwento po sa akin ng tiyahin ko. At uh, yung ministro daw na yon, kalooban na siguro ng Diyos, ay wa-, sa totoo wala na. Kumbaga pumanaw na. At meron akong naalala noon na isang lalaki na taga-Pagadian na Tumira kami sa kanilang boarding house. Dahil nga sa wala akong maibayad, dahil nga sa, siyempre, sa edad ko na seventeen na naghahanap pa lang ng mapapasukan, hindi ako pinersa. Hindi ako nakapagbayad ng tatlong buwan. Pinaalala rin niya sa akin na yung tinirhan ko pala na yun ay Iglesia ni Cristo. Sa madaling salita, hindi ko kasi alam eh. So, siguro, hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki ko kung ako ay hihingi ng dispensa. At sabi ng aking tiyahin, huwag maniwala sa mga natatanggap mo na balita. Dahil sisiguraduhin ko sa'yo, ito po ay kapatid po ng aking, ah, ama.
So, stop muna tayo dyan. So, tiyahin niya mismo, kapatid ng kanyang ama, ang nagsabi na huwag kang maniniwala sa mga sabi-sabi. Bago ka manira sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, alamin mo muna yung totoo. Huwag kang manira ng mga ibinubulong lang sa'yo. Dapat natuto na siya doon. Natuto na siya dapat doon sa sinabi niya mismo dyan sa video na yan, na baka naman ay mali ang mga impormasyon na nakakarating sa'yo. From that statement of him, uh, dapat naging maingat na siya. Dapat naging mapanuri na siya sa kanyang mga uh, pakikinggan na mga ibinubulong lang sa kanya. Dahil nung nakaraang taon ay meron na palang siyang ginawang paninira pa din sa mga taga-Iglesia ni Cristo. Kaya lang walang kadala-dala itong taong to. Dito sa statement niya na to, tuloy natin konti.
Ah, sabi nga niya, sa tagal niya na sa pagiging Iglesia ni Cristo, ni minsan hindi niya nabalitaan na ganun ang pamamaraan ng Iglesia ni Cristo.
Siya na mismo ang nagsabi na twenty years na ang kanyang tiyahin sa loob ng Iglesia ni Cristo. At sapat na yung mga aral na kanilang natututunan sa loob ng Iglesia ni Cristo para makaakay. Ibig sabihin, siya na rin ang sumagot sa mga paninira niya nung isang araw sa kanyang video na viral na ngayon, na mali ang kanyang mga akusasyon na pinipirahan ni Ka Eduardo Manalo ang mga miyembro nito. Kasi kahit naman saan kang simbahan ngayon pumunta o manib, meron talagang tithes. Kami ang tawag dito namin sa aming grupo sa C F C is tithes. You know? Kasi hindi naman pwedeng ang simbahan ay walang financial involved ang inyong kapilya o simbahan ninyo na hindi kayo magbibigay ng tithes. Kasi paano pagagandahin o mabibigyan buhay yung inyong simbahan kung hindi magta-tithes ang mga tao? Ang, ang tithes ay nasa Biblia yon. Nasa Biblia ang tithes. Hindi po inimbento ang tithes. Ang tithes po ay makikita sa Leviticus twenty-seven thirty. A little of everything from the end of the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. It is holy to the Lord. The ten percent requirement is specifically comes from the Hebrew of Hebrew's translation of the tithe or ten. Hindi po ito gawa-gawa ng nino mang mga leader ng simbahan ang tithes. Ito po talaga ay nasusulat na bawat member ng ating, bawat miyembro ng mga simbahan ay dapat nag-iikapo o nagta-tithes. Ang Katoliko nga lang talaga ang pinakamaluwag sa lahat ng mga uh, relihiyon na hindi sapilitan yung pagta-tithes. Pero actually, nasa Biblia yon. Dapat gawain natin yan bilang mga miyembro ng simbahan na ating inaaniban. Hindi po yan pagpapayaman ng mga nasa taas. Kung meron man tayo mga uh, naririnig na merong mga namumuno ng simbahan na hindi sila honest sa kanilang uh, pamunuan, meron tayong pamamaraan dyan para sila ay suplungin sa kanilang maling gawa. Dapat may ebidensya ka, meron kang hinahawakang hard copy na uh, ng mga akusasyon mo. Kasi hindi ka po pwedeng basta-bastang titira ka na lang dito sa mga YouTube channel natin o sa YouTube channel mo ng paninirang puri na wala ka namang hawak na pruweba na ng mga akusasyon mo. So mali po ang masyado nating pang bubuljak o masyado nating pang below the belt o pang aatake sa mga uh, kapwa natin na hindi naman natin kilala mula ulo hanggang paa. Mahirap yon. O etong ano kaso na ipa-file sa'yo ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo nationwide. Kaya magtutour ka talaga nito sa pag-a-attend ng mga summon sa'yo, yung mga pag, as in, talagang iikutin mo ang buong Pilipinas nito. Kapag uh, halimbawa ang nag uh, file sa'yo ng case ay nasa Cagayan, so you need to go there sa pinaka, doon sa court ng Cagayan. Kung meron nag-file sa bandang Davao, you have to attend also there. Kaya nationwide tour ito. Kung meron nag, uh, ano sa'yo, uh, kaso o nagsampa ng kaso dito dyan sa Manila, man, malaki ang Maynila, paktay ka talaga sa gastos mo nito. Talagang sa kulungan ang bagsak mo. Sinayang mo ang buhay mo. Pwede naman tayo magpahayag ng ating mga saloobin sa ating mga YouTube channel. Pero dapat ay uh, kontrolado natin ang ating mga sinasabi. Lalo pat kung wala tayong ebidensya sa ating mga personal na pang, mga pang-akusa, hindi ta- dapat tayo padalos-dalos. Hindi naman sila bato na para hindi nila maramdaman yung nilahat mo sila. Nilahat mo sila sa paninira mo. So sana uh, lahat naman tayo ay may mga natututunan sa ating mga ginawang mali. Uh, pagsisihan mo, mag-apologize ka, public apology number one. Itong apology mo dito para sa akin, hindi pa ito sincere. Why? Nakamaskara ka, nakasombrero ka. Paano ka? Paano mararamdaman ng mga taga-Iglesia ni Cristo na sinira mo yung apology mo or yung public apology mo dyan sa YouTube mong nakapublic kung hindi ka magtatanggal ng maskara mo? Diba? Para sincere na maramdaman nila na totoo yung sinasabi mo, remove your mask. Para manamnam nila yung kung totoo ka. Pero mukhang uh, dahil nga sa hindi naman totoo yung o sincere yung paghingi mo ng tawad, tuloy ang kanilang pagsampa ng kaso sa'yo. May pamilya ka, may mga anak ka, tapos gagawin mo lang patapon ang buhay mo dahil lang sa mga amo mo na hindi naman sila sasama sa'yo sa kulungan kapag uh, na, na ano ka, nasakote ka ng ating batas. Hindi ka sasamahan ng mga amo mo. Kung sino man yan na pinapanigan mo sa political interest mo, hindi yan sasama sa'yo pagka ikaw ay hinuli na ng ating mga uh, pulis. Yun nga lang sa panghihingi mo ng papiso-pisong barya.
Nung nag-live ka ay halos parang, ah, wala namang tumulong sa'yo, di ba? Ikaw na rin nagsabi na hindi ka mahal ng mga kapwa mo B B M vlogger kasi kahit patak na piso walang nag-abot sa'yo. Kaya nag-live ka na nakainom ka dahil nagsal-, naglabas ka ng sama ng loob mo sa mga kapwa mo P B B M vlogger na hindi ka tinulungan doon sa bill ng anak mo sa ospital. Kaya ang sabi mo, lahat gagawin mo para lang maisalba mo ang buhay ng anak mo. So ituloy natin konti itong kanyang apology.
Sa totoo lang, ah, nahi, ah, hindi ko alam. O baka pareho kaming sinasabog ng Iglesia ni Cristo at ako. At sabi niya sa akin,
Feeling ko dating member ito si, ah, Labrador sa Iglesia ni Cristo. May nababasa ako sa kanyang pagkatao na member talaga ito siya dati, na tumiwalag, tumiwalag na.
maraming Iglesia ni Cristo doon sa Ipil ang humahanga sa akin. Pero dahil nagulat sila, hindi ko rin sila masisi. At ganun pa man, alam ng taong bayan na kaya ako nagagalit dahil ayaw ko ng korap. Ayaw ko ng magnanakaw. Ayaw ko
Ang, ang problema kasi is, ayaw niya ng kurap, ayaw niya ng magnanakaw. Ang kanyang ah, political interest ngayon ay pumanig siya sa mga kurap at magnanakaw. Kasi alam naman natin, hindi naman maikukubli ni Labrador na ang kanyang mga political na pinapanigan ay, uh, si Tambaluslos kasi marami siyang mga live stream na ang kanyang nasa likod na sa kanyang studio ay si Tambaluslos at saka si Marcos. So ngayon, kung, kung kanyang, kung ang kanyang pinaglalaban ay ayaw niya ng kurap, paano itong bagong issue ngayon na inilabas ni Congressman Ungab na blanco ang BICAM na pinirmahan ng kanyang, ah, pinapanigang pu-, politiko? Paano yan, Labrador? Sagutin mo yan sa, ah, vlog mo kasi ayaw mo man kaya ng kurap na politiko. Paano si Tambaluslos na walang humpay na pag-, pamimigay ng ayuda? Imbis na trabaho, ayuda ang inaatupag. Paano yung issue ngayon ni P B B M na kahit mga lawyers, ipinaliwanag nila na may pagkakamali si, ah, Pangulong Marcos sa pagpirma niya ng blanco na BICAM report.
So, yun dapat ang bodyakin mo, hindi yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo na wala namang kinalaman yan sa mga hinanakit mo dyan sa puso mo, sa mga politiko na sinasabi mong mga corrupt.
Ko nang niloloko ang ating mga kababayan. Kaya nandito.
Actually guys, ah, hindi ko na tatapusin, hindi ko na yan tatapusin na video ni, ni Labrador, pero yan ay twenty-six minutes apology video niya o apology vlog sa mga pamunuan ng Iglesia ni Cristo at sa mga member nito na kanyang sinagasaan last year. So naulit-ulit ngayon, may take two talaga ito si ano, si Labrador. Well, sana ay, um, mawala, I mean, kailangan ito si Epipanio dumaan sa matinding counseling. Yes. Kailangan niya ng counseling kasi sa nababasa ko sa pagkatao niya, meron siyang mga pinagdaan ng matindi sa kanyang kabataan na hanggang ngayon ay nandyan pa yung kirot, puot, galit nakadikit sa kanyang puso. At uh, dahil sa sobrang galit niya sa kanyang mga pinagdaanan o matinding pinagdaanan ng kanyang kabataan, dito niya inilalabas sa kanyang YouTube channel. Kaya lang, mali ang kanyang tinitira. Kumbaga, he is barking in a wrong tree. Ika nga, mali ang kanyang mga uh, tirada. So, yun lang. This will be the finale and I hope wala na tayong marinig na paninira kasi mukhang okay. Uh, i-check ko lang ha, kailan ang huli niyang video na Iglesia ni Cristo pa rin ang topic. Nasadya na ito ni Epipanio na itopic ang Iglesia ni Cristo kasi nagba-viral siya. Kaya uh, sabi ko nga, ang Iglesia ni Cristo, uh, tinutulungan niyo si Epipanio na maano, na yumaman sa revenue, tumaas ang kanyang mga earnings. So ang huli niya ay nineteen hours ago. Iglesia pa rin ang kanyang topic. Okay. So matataas ang kanyang uh, ano actually, ang kanyang mga ang kanyang mga views kapag Iglesia ni Cristo ang kanyang topic. Okay? Kasi one hundred plus na nga yung isa. Yun, at kung uh, i-backtrack ninyo ang kanyang channel, wala siyang ganong ka-viral na, wala siyang madaming viral videos. Meron man siya mga thirteen thousand, fourteen thousand, pero yung mga one hundred, one hundred thousand dito. Yung first six months at ang ating pagbabasihan. Dito siya sa Iglesia ni Cristo uh, Tumaas ang kanyang uh, following at sa kanyang revenue. Maraming salamat sa inyong lahat, lalo na sa mga members ng I N C na nanood, uh, nagsuggest dito sa ating YouTube channel. Ala, binabasa ko po ang inyong mga comment. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suggestion at uh, mga comment na iniwan dyan sa ating comment section. For now, and I'll see you again on our next video.